Madam Diwata ngayon tanghali. Madam, meron lang marami kasi ang nagtatanong. Sa kumakalat na video na parang sinisiraan ka doon sa nagpa-interview sa ilalim ng tulay. So marami, napakarami talagang viewers natin. Gusto nilang maklarify kasi kokonti lang yung nakapanood ng interview. Gusto nilang malaman kung may katotohanan ba itong mga paratang na ito sa'yo.
Alam mo yung mga tao na yan, natulungan ko na yan sila dati. Actually, kinuha ko pa nga yan sila dyan, yung iba na mga dati kong kasamahan sa kalsada. Binigyan ko ng trabaho. Tapos yung iba, talagang umaalis sila ng parang hindi nila feel talaga magtrabaho ng maayos. So wala na tayong magagawa doon. Basta yung part na ginawa ko bilang kaibigan nila dati, yung iba, hindi naman lahat kasi, yung iba kasi dito nagpapanggap na kakilala ko eh. Kilala nila ako na hindi naman talaga totoo. Nagpapanggap na close kami. Ako naman, di ba, kung talagang friend kami, hindi ko naman dapat i-deny, no? Pero mga talaga yung mga naging kaibigan ko, tinulungan ko na yan, pinagtrabaho ko na dito, libre kain, may sahod pa. Tapos napapansin ko na lang ngayon, parang yung iba, sinisiraan pa ako sa kabila ng matulong ko sa kanila. So hindi ko naman sila pinaalis. Yung iba talaga ayaw na lang magtrabaho sila. So, yun.
So open naman sa publiko yung naging buhay mo dati. Pero marami talaga yung gustong makarinig direkta sa'yo manggaling. Na doon sa paratang kasi gumagamit ka daw ng...
Alam mo sino man yan, papayag nga ako mag-drug test kami. Ako pa mismo magbabayad. Basta kasama siya. Para mapatunayan. Ayaw kasi ng salita lang ng salita eh. Gusto ko yung may pruweba. Kasi madali lang kasi magbanggit ng sasabihin natin. Madali lang kasi magsalita eh. Pero sige, sino man yan, patunayan mo, dalawa tayo. Ako pa mismo ang gagastos para magbayad doon sa akusasyon mo na kung saan.
So isa pang mabigat na paratang niya, eto, ang daming tumaas ang kilay dito. Nagbebenta ka daw ng ipinag...
Ay di patunayan nila, maraming nakakaalam na ang tinda ko pares, no? So, patunayan na lang nila. Kasi ang, tulad nga sinabi ko, ba't ako magiging ano, ba't ako magiging guilty eh, hindi ko naman ginagawa. Ngayon, patunayan lang nila. Kasi sabi ko nga, madali magsalita. Kahit ako, kaya kong sabihin yan, eh, kaya kong ganunin, eh, kahit ikaw mismo nag-interview ka ngayon, kaya kong sabihin, nagbibenta ka ng ano. Pero paano mo patunayan? Sige nga.
Pero may plano ka bang magsampa ng legal na aksyon?
Actually, sa dami na nakikita ko mga bashing sa social media, hindi ko na lang pinapatulan eh. Kasi unang-una, sobrang busy ko na. Tapos, ba't ako magpapaka-stress sa kanila? Ba't ko pa sila atupagin? Eh, busy na ako sa negosyo ko doon sa mga ginagawa ko araw-araw. So, wala akong panahon sa kanila.
Nung nakaraan meron kang vlog, no, na namigay ka ng mga pares. May mga aasahan ba yung mga kababayan natin na mga ganitong activities mo?
Ayan, yes. Abangan nyo yan siguro soon. Baka by next week na, no, mag-start na ako para mag-share ng konting blessing. Siguro kung hindi mo kaya mamigay ng pera kasi di man tayo mayaman, yung konting sharing lang ng blessings na tatanggap ko katulad ng mga pares ko yan, pares overload o kung ano pa man. So, pinaplano ko na talaga yan, kaya abangan nyo na lang yan sa susunod.
Sa dami ng mga activities mo, napapansin nga ng mga tao, no, lalong-lalo na yung mga customers mo at mga followers mo, na talagang kukonti na lang yung time mo. Pero nagiging masaya sila kapag nakikita ka nila dito sa Parisan.
Ah, yes, actually lagi naman ako nandito talaga. Pero may mga time, actually kadalasan nga ang dami kong inviting, ang daming racket, ang dami nag-invite. So opportunity para sa akin kaya minsan siguro hindi niyo ako napapanood dito sa pwesto ko. Pero after nun, kahit pagod na nga ako, nakukuha ko pa rin dyan mag-monitor ng tindahan ko sa dito pa rin. Katulad ngayon, dito ako sa Pasay. Tapos mamaya plano ko Quezon City naman ako. So, yun, pag wala naman akong ano, guesting or racket, so dito talaga ako nakapokus sa tindahan ko.
Sa mga lives namin, may nagtatanong kumikita ka na daw ba sa iyong mga social media account?
Ay yes, oo, mayroon na, mayroon na. Pero bawal i-reveal. Mayroon na tayong kita sa ating pagiging vlogger. Vlogger na din kasi ako ngayon kasi madalas na ako mag-upload ng mga videos. Yung mga ginagawa ko lang naman araw-araw.